Halos araw-araw nang nararanasan ang pagulan sa Metro Manila, pero ayon sa PAGASA, hindi pa tapos ang panahon ng tag-init. Ang lamig ng ulan kanina ay sinulit naman ng ilan nating mga kababayan, lalo na ng mga bata. Nakatutok si Rida Reyes.
Buong araw naging makulimlim ang langit kanina. Ilang saglit pa, bumuhos na ang malakas na ulan na sinabayan pa ng mga kulog at kidlat. Kaya naman ang mga batang ito, hindi pinalampas ang pagkakataong lumabas at magtampisaw sa ulan. Ang iba naman, kanya-kanyang silong dahil mga walang dalang payong. Bahagyang tumila ang ulan pero muli na namang nagdilim ang kalangitan at sinundan ng malakas na ulan pagsapit ng hapon. At kahit pa hindi raw inaasahan ang biglaang pag-ulan, marami ang natuwa sa pansamantalang ginhawang idinulot nito sa gitna ng napakainit na panahon.
Siyempre, masarap ang pakiramdam ko ngayon kasi malamig, masarap matulog ngayon.
Nagulat ako nang biglang kumulog ng malakas kanina. Komportable sa katawan, di tulad ng unang laging mainit.
Pero paliwanag ng PAGASA, normal lamang ito ngayong tag-init.
Tawag ho namin dyan yung localized uh, thunderstorm. Ang uh, magandang halimbawa po dyan, yung water cycle. So, ibig sabihin, yung uh, bago siya umulan, nag-iipon siya ng water vapor at naabot, marami siya naipon, sa kanya na binagsak yung ulan. Yung evaporation, condensation, and precipitation.
Kadalasan daw, huling linggo ng Mayo nag-uumpisa ang panahon ng tag-ulan. May mga senyales rin daw na inaabangan taon-taon ng PAGASA para malaman kung pumasok na ang rainy season. Gaya ng limang araw na sunod-sunod na pag-ulan na may volume ng tubig na di bababa sa twenty-five millimeters sa iba't ibang panig ng bansa. Samantala, ginulat naman ang lahat ng animoy nagdurugong kalangitan pagsapit ng dapit hapon itong mga nakalipas na araw. Tulad na lamang ng kuhang ito ng youth scooper na si John Robert Puzon habang namamasyal sa Rizal Park sa Maynila. Ganito rin ang nakita sa ilang bahagi ng Quezon City. Pero sabi ng PAGASA, wala raw kinalaman ang mga naranasang pag-ulan sa tila namumulang kalangitan tuwing palubog ang araw.
Kasi mostly kapag dust particles, mostly nag-absorb ito ng yung red light eh. Sa Metro Manila kasi medyo polluted na yung sa atmosphere natin eh. Pero pupunta ka sa probinsya, hindi masyado, ibig sabihin mapula dito, doon na masyado. Medyo reddish din, kaya lang hindi masyado mapula.
Rida Reyes, nakatutok, twenty-four oras.